Bismillahirrahmanirrahim. Kabilang po sa makakatulong upang maging mapayapa ang ating pamumuhay, lalo na sa paggamit ng social media, ay ang pagpili ng tamang kaibigan. Pumili po tayo ng mga tao na dapat nating i-follow at dapat nating subaybayan. At umiwas tayo sa mga tao na sila ang mahilig makipag-away, mahilig gumawa ng gulo, mga tao na sumisira sa ating araw at mga toxic na mga tao. Dahil kapag naka-follow tayo sa kanila, magiging dahilan ito na masisira ang araw natin o yung pang-araw-araw natin. Kaya ang payo po natin ay iwasan natin ang mga tao na ito. Maaring maging friend pero i-unfollow natin upang hindi natin nakikita ang kanilang pakikipag-away at iba pang mga reklamo nila sa buhay. I-follow po natin ang mga tao na kung saan ang kanilang mga post ay makakabigay ng kabutihan sa atin at magpapasaya sa atin, na makakatulong sa ating makamundong bagay at lalo na sa ating kabilang buhay.